Dalawang Pinay po ang magkasunod na pinawian ng buhay kamakailan lang dito po sa Korea. Yung una po nitong September 16, isang 39 years old na ginang ang pinaslang ng kanyang 49 years old na asawang Koreano sa Yeongju City sa Gyeongbuk Province po. Ang nag-report po sa kapulisan ay ang kapatid mismo ng Pinay na nandito din sa Korea dahil nga daw di niya makontak yung kapatid niya. At nang puntahan nga ng mga pulis ay doon na napag-alaman na nag-away ang mag-asawa na nauwi sa pagsakal ng lalaki sa babae. Sinubukan pang tumakas ng lalaki ngunit nahuli din po agad ito ng sumunod na araw sa Gangwon-do naman. Ang tinuturong dahilan daw ay dahil nakikipaghiwalay na si babae sa kanyang asawa pero ayaw daw pumayag nung lalaki. Lumalabas din po sa mga reports na noong September 8 ay nag-report na pala si ating Pinay sa kapulisan dahil din sa pananakit ng asawa. So actually naturalized Korean na po si ating Pinay pero siya po ay dugong Pinay, no? Tubong Pinas po at pumunta po dito sa Korea nang makapangasawa siya ng Korean. Yung isa naman po ay ito po mas masalimuot po ito, no? May isa po tayong kababayan Pinay na nakapangasawa din po ng Koreano at noong 2018 ay biniyayaan sila ng isang baby girl. So half Pinay at half Korean po ang naging anak nila. Ayon sa mga reports, March 2022, nang dumating sa Korea ang mag-ina para magkasama-sama na sila ng kanilang pamilya ng Koreano. Sila po ay nakabase sa Incheon City. Pero unfortunately, hindi na uwi sa happily ever after ang pagsasama ng mag-asawa dahil nang magsama na nga sila dito ay doon na din po nagsimulang saktan ng Koreano ang Pinay. So nagsimula sa verbal abuse, salitaan, ano, hanggang nauwi na sa pisikalan ang dinanas ni ating Pinay na humantong pa sa halos ikamatay niya last November 2022, no? Ayon po yan sa mga report sa Naver. Nang hindi na makayanan ni ating Pinay ang pananakit ng asawa, June nitong taong ito, June 2023, no, ay nag-file na ng complaint si ate laban sa asawa niya sa tulong ng mga social workers. Ito ang una at huling beses na nag-file ng reklamo si ate laban sa asawa dahil sa takot niya na baka nga kampihan pa daw ng mga otoridad ang kanyang asawa dahil di nga naman siya ganong nakakapagsalita ng Korean. Natatakot din daw si ating Pinay na mawala ang kanyang marriage visa kung makikipaghiwalay siya sa asawa na baka maging dahilan pa para malayo siya sa anak niya. Kaya never po siyang nagsampa ng kahit na anong reklamo before June 2023. Ang mga edad nga pala nila, no, si Koreano ay 68 years old, si ating Pinay ay 29 years old at ang kanilang anak ay 5 years old. So pinayuhan pa ng Migrant Women Counseling Centers dito si ating Pinay na i-reconsider niya yung decision niya. Kumbaga dumaan muna siya sa mga counseling.
Pero decided na talaga si ate na makipag-divorce at dito na daw, again ayon sa mga reports, nagkaroon ng depression at mental health issues si Koreano. So since hindi pa nga sila divorce, dinedemand ni Koreano na makasama ang anak tuwing weekend. So nung September 17 na weekend, habang andun si baby girl sa bahay nung tatay niya, ay nag-aaway po sa messenger ang mag-asawa at tinatakot na ng Koreano si Pinay na may gagawin itong masama. Then nung biglang hindi na sumasagot si Koreano ay agad nang nag-report si ate sa kapulisan. Nang dumating yung mga rumesponde sa bahay ni Koreano, doon na napag-alaman na, oh my God, wala nang buhay yung batang babae. At lumabas sa autopsy na asphyxia ang dahilan ng pagpanaw ng bata. Ibig sabihin na barahan po yung daluyan ng hininga, no? Si Korean father naman ay kinitil din ang sarili niyang buhay, pero di na po dinetalye sa mga news kung ano ang naging sanhi ng pagkamatay ng tatay. Sorry pero kasi di ko mag-gets, no? Bakit kailangan madamay si baby girl? 5 years old lang siya. Tsaka nakita ko pa kasi mga pictures at videos ng bata nung buhay pa siya. Sobrang cute at sobrang bibo ng bata. And she's just 5. So sobrang heartbreaking po sa akin itong news na ito, no? Ilan na po yung naibalita kong family suicide cases dito sa Pinoy in Kimchiland page. And of course, lahat yon masalimuot, no? Pero ito kasi, it hits different. Kasi siguro kapwa Pinoy natin yung involved. Plus yun nga, no? My heart bleeds para dun sa unang biktima na 39 years old, pero lalo na dito kay 5-year-old baby girl. Nilabas pa sa mga news outlets itong drawing ni baby girl before nangyari yung incident na pinapakita niya umiiyak yung mother niya na some would think, kasi siguro yun ang laging nakikita niya sa nanay niya. Pero others claim na parang premonition daw ng bata. Actually, sinubukan ko pong hingan ng panig yung nanay ni baby girl, pero she declined. And of course, naiintindihan natin, no? Iniisip ko din actually na wag na sanang gawa ng video to kasi nga sobrang tragic. Pero kako, nagpo-post nga ako ng mga news tungkol sa mga Koreano, tapos kung kailan tungkol sa kababayan natin mismo, yun pa ba ang hindi ko ipopost? Tsaka pala po, no, kaya po walang mga pangalan o litrato o masyadong detalye ang balitang yan. Kasi dito po sa Korea, unless pangalanan mismo ng kapulisan, bawal po maglabas ng any information, no, ng name, lalo na ng mga litrato ng mga involved sa isang crime case. Kaya yan po mga info na nabanggit ko, yan po mga litrato po na sinama ko. Lahat po yan ay mga galing sa mismong news websites dito sa Korea. Allowed naman tayong gamitin yan.
Nitong mga nagdaang araw lang po ay laman ng maraming balita ang kwento ni baby girl. So pinag-usapan po yan sa mga cafe, sa mga internet cafe, no? At sinisisi ng ilan ang mga loopholes sa Korean law. Sinasabi ng ilang otoridad na dapat kapag may reklamo na daw laban sa asawa ay pwede na din itong pigilang makipagkita sa anak. Pero hindi nga ganun yung nangyari. Hindi po ito ang unang kaso ng pagkamatay ng isang Pinay na married sa isang Koreano, no? Isa sa mga naalala kong kaso ng December 2018, isang Pinay na nasaksak naman ng kanyang asawang Koreano matapos sila mag-away din. Meron pang ilang cases akong nabasa at narinig before pero nakalimutan ko na yung mga exact details. Recently, may mga nabalita din pong mga kaso ng mga Vietnamese at Chinese na migrant women na na-married din sa mga Koreano ang napabalitang pinaslang din ng kanilang mga asawa. So FYI, no, last 2017, lumabas sa isang survey ng National Human Rights Commission ng Korea na higit sa 40% ng migrant women na mostly from China, Vietnam, Cambodia, Thailand, and Philippines na asawa ng mga Koreano ay nakararanas ng domestic violence o pananakit mula sa mga asawa nila. At pangunahing dahilan daw ng di pagkakasundo ng mga mag-asawang Koreano at asawang dayuhan ay ang language at cultural barrier, no? Yung hindi po pagkakaunawaan kasi nga magkaiba ng lingwahe, ng kultura, ng norms. But of course, hindi naman po natin nilalahat, no? I mean, although marami akong naririnig ng mga masalimuot na kwento ng mga nakapag-asawa ng Koreano, pero marami rin po ang very happy sa piling ng mga mabubuti nilang asawa. So reminder na lang din po syempre na wag din nating i-generalize ang mga Koreano. And lastly, no, doon po sa mga Pinay, no, yung mga kababayan po nating may asawang Koreano, nagpapaalala po ang kapulisan na anytime nahaharap kayo sa anumang uri ng domestic violence ay agad na i-report ninyo sa 112 Police Hotline. Save nyo po yung number na yan sa contacts ninyo, no? Lagyan po ninyo ng assigned na quick call number. May function na din po ang mga telephones ngayon, yung tinatawag na SOS. Yung pag may pinress kang button ay automatic magsisend ng message ang phone mo sa mga taong i-assign mo. So i-set up nyo po yan para din po sa protection ninyo. And also it's worth noting, no, sa kabilang banda nakakatuwa yung mga Pinay na kababayan natin dito na talaga namang mga aktibo din po sa pagdamay sa mga Pinay na nalalagay sa alanganing sitwasyon. So pwede din po kayong humingi ng tulong sa kanila, sa mga kapwa ninyo Pinay at sa mga kapwa Pinoy din po. At andyan din po ang Kabayan Filipino Center sa Incheon na managed and run by the Christian Congregation na kinaaniban ni Joshua Cho. Maaari din po kayong tumakbo dyan sa center na yan. At meron din po tayong FSK or Filipinos in South Korea na napakalaking Facebook group kung saan pwede po kayong mag-post doon kung gusto ninyong humingi ng payo o ng saklolo sa mga kababayan natin dito. Ayun po. At so para kay ating Pinay na napaslang at kay baby girl, may both rest in peace and may justice be served. At para naman po doon sa mga naulila nila, no, there are no words to say para maibsan yung mga nararamdaman ninyo ngayon, pero ang buong Filipino community po ay nakikidalamhati sa inyo. Isang mahigpit na yakap po sa inyo mula sa akin at sa mga Pinoys dito sa Korea.